Ikot! Ateya, pag ganun, Ateya. Yan, ikot! Ikot! Galingan nyo! Sayang ang flat TV! Ito pa! Ito pa! Miel! Ito pa! Oh. Oh, asa ka? Na! Isa pa nga! Isa pa! Bawal magpaalis pag nakaupo, huwag kayong aalis kahit napaka-gentleman mo naman kasi, Simon. <laughs> Napaka-gentleman mo naman. Tayo ulit! Dapat unahan yan! Huwag kayo magpapa, ano, o ikot, baby! O, pwede mag-dance! Yes! Pwede mag-dance! Bawal magpaalis, ha? Ayun pa, ayun pa! Sayang! Sayang si Rui! Singkit kasi, singkit. Kaya di niya nakita, nasa harapan niya lang yung upuan. O, Rui, ito yung upuan mo, baby. O, una doon. O, tayo ulit! Wala na! Si Simon nakakakaba eh. May ikot pa eh. Ay, teka pa, dapat teacher. O. Pwede sumayaw! Dahil Celestina, sayang! O, tayo! Okay, tayo ulit, tayo ulit. O, dito, huy! O. Wala pa, wala pa, wala pa. Ikot lang, wala pa. Wala pa. Ayun na! Okay lang yun, Marcela. Mamaya ulit, ha? Oo. Natakot siya kay Marcela eh. Oh, anak, tayo muna. Ayusin natin. Oh, mamaya ulit ha. Oh, tayo, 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 tayo.